Guys, <clears throat> may baby kami ditong madaldal. Sino yan? That is Janna. Janna, guys. Magsalita ka na. Si Indiana. Anime. Anna May. Yes. Si Anna May. Nagba-vlog kami ng Anna May. Quiet. Marunong na siya maglakad si Anna May. <laughs> Ay ka, mabagsakan ka din na. Mapislat jud ka. Mapislat ka, Anna May. <clears throat> Yes, interviewin kita. Ano pangalan mo? <laughs> What's your name?
Ano kinangipin mo?
Hi, what's your name? Anna May.
Kinangipin mo?
Anna May, what's your name? Oh, dance, dance, dance. Ang batang Indiana, ang nanay ay Pilipina. Lumaki sa Dubai. Ah, wala na. No, it's dirty. It's dirty nga. Ang kulit. Isa. Eh, maldita. No, pag ikaw nasugatan yan. Mas matalim nga. <laughs> Matalim. Yes. Umuwi ka na sa bahay nyo. Anong de, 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 de? No, lights yan. Lights. No! No! No nga. Pag tayo nabagsakan niya ng... Alis ka dyan. Sige. No, it's dirty nga. Sabihin mo muna sa camera. Uy, sabihin mo muna yung pangalan mo sa camera. Janna. Anna May. Anna May, tell your name. No. Dito, dito, may camera. Hello. Madaldal po siya. Oh. Anime.
Pangit din po siya.
Anime. Oh, ano yan? Mekaniko ka din? <laughs> Oh, mekaniko siya. Ano yan?
Ano yan? Hoy.
Masarap siya, no?
Oh, nakain na nga. Ano meron dyan? Saan? Oh, nakarinig lang siya ng telephone.
Hello.
Oh. Ah. Janna. Anna May. Anna May. Come.
Kaya parang cheese, masarap din daw.
Oh. Ayan, yung batang, ang batang kinagigiliwan namin. Si, hoy! Sa ilo ka muna sa aking vlog. Say hi!
Bilat ko yun, makikita man.
Hi!
Hila-hila mo siya.
<laughs> Uy! Pagdali ba?
Maayos ka dyan.
Magbibideo muna tayo kasi para meron tayong ano, kikita. Hello! Maldita ka. Maldita. Si Anime. Madaldal siya. Ay, dati tahimik, ngayon madaldal. Anime! Oh, pili lang kayo dyan. Oh, ayan. Dati marami yan, yung puto ngayon. Ngayon, wala nang laman, saka pa siya masarap. <laughs> Wala na. Siya din naman nagluto. Sige na. Anime! Ah. Say to my vlog. <laughs> Bakit ka tumatawa? Nabilaukan siya. <laughs> Nabilaukan. See to my ring light.
Sige na siya pa-cute.
Oh. Anime. Come here, Anime. Hala! Hala, yung cockroach. Cockroach, Anime.
<laughs>
See? Oh, Anime.
What to buy?
Na, hinabol niya yung cockroach. <laughs> Gaga. <laughs> Hinabol niya yung cockroach. <laughs> Tignan mo. Si bata, hinabol niya. Ayan, no.
So, hindi nyo call.
Uy, Diyos ko.
Gas.
Ah. Malis na. Uy, Diyos ko, Lord.
Only, ano, tinain na.
Anime?
Only hasang.
Anong hasang? <laughs> Mali ba sa hasang?
No, clean now. No, remove this skin.
Eh!
Di ba ako tayo sila? Tawag-tawag, gago na tapos patayan niya ako.
Oh, anime. Ayun na.
Patay gutom ng puto.
Kahapon, ang dami-dami niyan. Hindi ka kumain. Ngayon, konti na. Saka lang nagkakain to. Ito naman. Ay, anime. Why, sir? Why you're beautiful? <laughs> Ito muna, doon ka muna kasi magba-vlog tayong dalawa. Magba-vlog tayo.
Joey, gas!
Gas? Ne?
Sabi mo masyadong tahimik ka dyan.
Ne?
Nagba-vlog kami.
<laughs> Para kikita kaming dalawa ni Janna. Ano? Ayun no, cockroach. Anong dede? Oh. Sabi mo, "Welcome to my vlog." Ah. Ah. Welcome to my vlog. Saan ka pupunta? Janna! Saan ka pupunta? Ngayon lang po siya natutong maglakad. <laughs> Ano sinisilip mo dyan? Sino sinisilip mo? Ah, uy. Ah. Magsalita ka na. Ah. Ilang taon ka na daw? Ha?
I'm 1 year old.
Uy. <laughs> Ah, ah. Janna. Ah? Ba? Smile ka muna. Smile muna. Hi! Welcome to our vlog, Janna and Tito Joey, ang pobreng vlogger ng Dubai. Hello! Say hi. I am Indiana, half Filipina living in Dubai. <laughs> Ay, ang ba't mo? Na, na.
Naantok na. Antok ka na? Ha? Antok. Ah.
Ah, naghahanap pa ng ipis?
Naghahanap pa siya ng ipis. Ah. Ano nga? Puro ka ha? Oh. Saan tayo pupunta? Ha? Ano ha? Oh. Anong ha? Magsalita ka na. Oh. Meow. Meow. Oh, it's a cat. It's a dog. Oh. See, bye. See, bye. See you on my next vlog. Bye. Mwah. Flying kiss daw, flying kiss. Sabi niyo. Ikaw daw. <laughs> Ayan. Say hi muna sa vlog nating dalawa. Mag-hi ka muna. Bye-bye na nga. See ya. Mwah.